Hello, hello. Good morning. Kumusta? Ngayon ay Sabado, guys. Uh, ano ba? Ma- maaga kami nagising kanina, mga six. Pero nagbukas kami mga six twenty. Yan. So, time check, seven forty-three na ng Omega. Yan. seven forty-three. So, mag-aano tayo, mag-aano tayo ngayon, guys. Ayan. Magpa-pricing tayo ng aming chichirya. So, madami tayong chichirya kasi chichirya is life. Ayan. So, yung lagayan natin, nakaharap muna dito. Ayan. So, aside, dyan, aside dyan, guys, meron pa tayong chichirya dito. Ano? Ayan, oh. So, meron pa tayong chichirya dito kasi, diba, yung isang box pa, oh. Kasi, di ba nag-grocery kami nung linggo. So, hindi ko pa na-display kasi punong-puno na ang ating lagayan. So, ayan. So, magpa-pricing tayo ng chichirya. So, paano ako mag-price ng chichirya? Ito, price ko sa aking tindahan. So, since iba-iba tayo ng pricing, uh, I mean, iba-iba tayo ng presyo kasi iba-iba tayong pinagkukunan. Minsan may mura, minsan may mataas, minsan may mataas, minsan may mura, di ba? Ganon. So, ayan. So, start tayo, guys, dito sa loaded white choco. So, yung loaded white choco, ito yung maliliit. Yan. Yung gatas tsaka yung chocolate. Ang presyo niyan, guys, ay seven point nine zero. Ang benta ko niyan, guys, ay ten pesos na. Dati nine lang. So, meron lang tayong piso mahigit. Pero ngayon ten na. Ginawa ko siyang ten. Ang kita natin dun, guys, ay two pesos and ten centavos. So, di ba? Ayan. So, marami naman siyang laman. So, ayan. So, tapos, uh, clover cheese. Yung clover cheese ang mabenta sa akin at saka yung original, yung blue, yung cheesier. So, ang cost nito, guys, ayan, seven pesos. Ang benta ko nine. So, meron tayong two pesos. Dati, guys, yung bentahan ko ng mga chichirya ay kita ko piso-piso lang ang patong ko. Pero since ang ating mga kalapit tindahan ay medyo mataas sila magbenta, yung like yung seven pesos na uh, chichirya, ang benta nila ten na. So sa, sa atin naman nine. So mag-ano lang tayo, tumaas lang tayo. Wag man tayo, di man tayo naki, naki-level level sa price nila, baba lang tayo ng piso kasi malaki na rin naman yung uh, kita doon sa seven pesos na two ang two pesos ang ating patong, di ba? So next natin, guys, is naku. So is nakong maliit. Nakong maliit. Yan. So is nakong maliit. So ito ay uh, seven fifty ang patong ka lang nito, guys. Ay, I mean, ang benta ko nine pesos. So meron tayong one fifty. So tama lang yung ganung presyo. Kasi hindi naman pwede natin gawing uh, ten. Kasi pag ten, two fifty na ang ating kita. Masyado malaki. Nakakahiya naman magbenta ng ganun, di ba? Kasi syempre, yung mga customer natin, alam nila yung mga presyohan sa mga binibilhan natin. So wag tayo masyado mataas kasi machichismis tayo. Machichismis tayo ba? <laughs> Machismis tayo na masyado tayong mataas magbenta. So next tayo, guys, Moby Caramel. Ito yung malaki. Ito. Moby Caramel, ang presyo nito, guys, ay fifteen ten. Ang benta ko eighteen. So meron tayong two pesos and ninety centavos. So, di ba, medyo malaki. Nasa almost three pesos ang ating kita. Kasi mga ganito, guys, malalaki, malalaki naman siya, tsaka madami laman. So, pwede ganun. Kasi pag ibibenta lang natin siya ng seventeen, meron lang tayong peso and ninety centavos. So, almost two pesos. Pero okay lang din naman yung ganun. Pero sa akin, yun nga, ang presyohan ko ganun. eighteen. Yung mga ganito ko guys, mga ganyan kalalaki. Yan. Ganyan. Ito, Choco Charm na malalaki, loaded na medyo malalaki. Yan, ang, pres-, ang presyohan ko ng mga ganyan ay eighteen pesos. Next natin ay yung potato crisp. Ito, ang ganito. Yan, yung maliliit. So, ang presyo nito guys ay six fifty. Ang bentahan ko eight pesos. So, meron tayong one fifty. So, yun. Next, uh, loaded Choco Crunch. Crunchy. So, ito na yun. Ito yung nine pesos. Tapos, Piatos. Yung Piatos natin guys, Piatos, Nova, uh, V CAT. So, Piatos natin, ang price ay, actually may difference lang sila sa centavos-centavos, ano. So, yung Piatos natin ay uh, sixteen point twenty. Ang bentahan ko dito guys, nineteen. So, lahat ng Piatos ko, Nova, V CAT, nineteen ang bentahan ko. So, meron dito sa Piatos, meron tayong two pesos and eighty centavos. Yan. Tapos, yung sa uh, V CAT naman, sa V CAT kasi medyo mataas ang presyo niya eh. V CAT, asa na ba yun? Yung V CAT guys, ang presyo niya nasa sixteen point seventy. So, meron tayong two pesos and thirty centavos sa nineteen ang bentahan. Yan. Sa Nova naman guys, sixteen forty. So, twenty centavos lang naman difference sa Piatos. Ano? So, ang kita ko dito ay two pesos and sixty centavos. Yan. So, next natin, Alibaba Sweet Corn. So, meron tayong Alibaba Sweet Corn. Ito yung pinakamura kong chichirya na medyo ganyan. Mala, medyo malalaki lang. Yung mga ganito, ang presyo nito guys ay five pesos lang. So, binibe-, binibenta ko siya ng seven. So, meron tayong two pesos. Kasi pag ganito guys, uh, ano lang naman to, konti-konti lang naman kinukuha. Like, kumuha ako sampung pirasong ganito sa pag nag-grocery ako. So, meron lang tayong sampung piso. Kita, diba? Kaya two pesos. Actually, yung bentahan ko niyan is six pesos lang talaga dati. Pero ginawa ko nga siyang seven kasi masyado na siyang na, nahuhuli. Kasi the rest po ng aking mga chichirya ay eight pesos na talaga. So, next natin guys ay Alibaba Sweet Corn. Yung malaki naman na Alibaba, no? Meron din ganun. Ito. So, yung Alibaba Sweet Corn na malaki, ang cost nito ay eight pesos. Ang benta ko naman ay ten. So, meron tayong dos. So, next natin, Moby Choco Charm. Moby Choco Charm na malaki. Ito. Ito ngayon guys, yung mga ganito ay eighteen pesos. Yan. So, ang cost nito fifteen thirty. Ang bentahan ko ay eighteen. Meron tayong two point seven zero. So, next, up, uh, Piatos. Tapos na tayo sa Piatos. Moby Choco Charm. So, Moby Choco Charm guys. Ah, saan na ba? Yung ganito. Yan. So, lahat ng flavor, di ba meron din ano nito, yung violet, may puti, gatas. So, ang cost nito guys, seven ninety. Ang bintahan ko ten. So, pareho lang sila nitong mga loaded. ten ang presyohan natin. So, meron tayong two pesos and ten centavos. So, next, uh, Oishi Choco Pillows. So, pillows, yung dalawang flavor, yung ube at saka yung uh, chocolate, ang cost nito eight point six zero. So, bintahan ko nito guys ay ten lang. So, meron tayong one point four zero.
Ayan. So, cheese ring. Cheese ring na malaki. Asa ba yung cheese ring natin na malaki? So, yung cheese ring natin na malaki guys, ang cost nito ay sixteen point ten. So, benta ko nito ay nineteen. So, meron tayong two point nine zero. Ayan. Dati, benta ko nito ay eighteen. eighteen lang. So, tinaasan ko siya kasi pag eighteen, one peso and ninety cents, almost two pesos lang. Eh, malaki naman siya, madaming laman. So, ganyan. Minsan, isipin natin yung mga pag madaming laman, ano. Ganyan ang presyo. So, Mang Juan Chicharon Bongbong. Ito yung malalaki, guys, ano. Yung, ito, yung chicharon na ganito. Ganyan. So, ang mga kumer natin mahilig sa mga malalaking chichirya, pag lalo na pag nag-iinom. Pang ano nila, pang ba, pulutan. So, yung Mang Juan Chicharon, guys, ang cost nito ay twenty fifty. Ang bentahan ko twenty-four. So, meron tayong three fifty. Diba, malaki. So, next natin, guys. Uh, so, meron din palang Mang Juan Sukat Sili na ganun din. Same price lang din naman. Nutristar. So, yun nga, guys. Yung Nutristar. Asan ba Nutristar? Yung ganito, mga ganito kalalaki, eighteen pesos. Ang cost nito, fifteen point ten. So, meron tayong two point nine zero. Yan. So, next natin, guys, yung Alibaba, yung mga ganito, yung maliliit lang. So, bintahan ko nito ay two fifty isa. So, dalawa, lima. So, pag isa lang binili nila, guys, ingay, tres ang isa. Pero pag dalawa, limang piso. So, sa isang balot, guys, merong eighteen pesos to. So, ang pag ito times natin sa two fifty ang isa, sa times ten is nasa fifty, ah, sa, I mean twenty-five, diba? So, less eighteen, meron tayong seven pesos nakita sa isang balot. So, next natin, yung twister din, guys, na ganito, ah, na-display ko na doon. Ang laman din, sampung piraso, twenty-two pesos ang cost. Uh, benta ko naman ay three pesos. So, meron tayong eight pesos nakita, no? thirty kasi, di ba? Pag three pesos. So, less twenty-two, uh, eight ating ang kita nga natin. So, Alibaba sweet corn. Ayun na pala yun. Tapos, guys, ding dong na plain. So, yung ding dong. Uh, cracker, plain. So, ang cost nito, guys, ay nineteen pesos. Ang bentahan ko twenty-two, meron tayong three pesos. Meron din tayong boy, ah, boy. Meron din tayong boy bawang. So, ang cost nito, guys, nasa sixteen point four zero. Ang bentahan ko twenty. So, meron tayong magkano ba? Wala kasi akong bagong ano nito. Pero alam ko ganun yung uh, price niya. So, <clears throat> twenty less sixteen point four zero. Meron tayong three pesos and sixty centavos. Malaki ang ating kita dyan. Next naman natin, Tatus Tube. Spicy. Saan na ba yung Tatus? Ako nabili na. Ito pala, yung Tatus. Ganyan, guys, oh. Tatus, ang cost nito ay ten point three zero. So, bentahan ko thirteen. Ang kita natin two point seven zero. So, next natin, Oishi Potato Fries. Saan ba si potato fries? Yung mga ganito, lahat ng flavor, guys, same price. Ang cost nito six fifty. Ang bentahan ko eight. So, meron tayong one fifty. So, Oishi Marty Spicy. So, saan si Oishi Marty's. So, itong ganito, Marty's. Ang cost nito guys, six fifty, bintahan ko eight. So, halos talaga may mga ganito kong mga chichirya ay eight pesos ang bintahan. So, meron tayong one fifty. So, berry nuts. Yan, berry nuts. So, may berry nuts. So, wala. May, dito siguro sa loob ng lagayan pa. So, yung berry nuts, choco nuts, milky nuts, cheesy nuts, yung ganito. Same price lang sila guys, seven point two zero. So, bintahan ko niyan guys ay nine pesos. Pati yung pretzels, yung ganito. Um, nine din bintahan ko, seven point two zero ang cost. So, meron tayong one point eight zero. Yan. Tapos, uh, ano pa ba meron dito? Crispy patata. So, crispy patata, ang <clears throat> cost nito guys ay six fifty. Ang bintahan ko eight. Meron tayong one fifty. Mister Chips, nacho cheese. Ayan, Mister Chips. Ang cost nito guys ay six pesos. Bintahan ko eight, so meron tayong two. So, hindi na talaga ako nagbibenta ng uh, mga chichirya na piso lang talaga. Piso or below piso. Diba? At least kahit papaano one fifty, one forty, okay na yung ganun kita. Kaysa yung piso lang talaga. Diba? Kasi syempre, uh, namuhunan tayo, nagbitbit tayo ng ma, ma, ano, ma, syempre, consider din natin yung effort natin sa pamimili, tapos yung pamasahe natin, diba? Kasi bulky kasi yung sa pag mga chichirya, diba? So, nakaka, nag, ano siya, nagkukonsume siya ng space sa tricycle. So, ayan. Tapos next natin guys ay uh, Manghuan chicken skin. Tsaka yung Manghuan na chicharon. Same price sila, medyo mataas to compare dito sa Marty's. Yan. Itong mga to, ang cost niya seven point two zero na. So, benta ko nito guys, nine pesos. So, meron tayong one point eight zero. So, same din siya dito sa chicken skin. So, chicken skin. Ganun din yung presyo nito guys. Uh, seven point two zero. So, benta ko is nine pesos. Mataas talaga siya. Ayan. Tapos, ano pa ba meron dito? Wishy Fish da. So, ito yung malaki. Wishy Fish da. Ang cost nito guys ay twenty-one point two zero. Yan. So, mahilig, uh, I mean, uh, mga usually bumibili nito yung mga nag-iinom, yung mga malalaking chichirya, di ba? So, bentahan ko nito guys ay twenty-five. So, ang cost nito twenty-one point two zero. So, medyo malaki ang kita natin dito, no? twenty-five less twenty-one point two zero. So, meron tayong three point eight zero na kita. So, next natin, ano pa ba meron dito? Yan, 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 yan. So, ano ba bang hindi natin na, ano? Itong Richie, guys, ganun din to, eighteen pesos din, ganito. So, ang nasa, ano lang, na, ang cost nito nasa, di ba, parang same lang itong mga to, lang Moby, nasa ano ba presyo nito? Uh, fifteen something, di ba? fifteen point ten, fifteen, ganun. Wala lang ako dito sa resibo, guys. Ito kasi, no, uh, Richie, guys, hindi masyado mabenta sa akin. Kaya, hindi na muna ako bumili. Actually, itong nandito ay expired na siya noong January eighteen. So, yung ginagawa ko, guys, uh, minsan kasi parang makunat na konti, napakain ko na lang sa aso. So, kinakain naman nila to.
aso sa labas. Kasi yung mga alaga ko, maarte, ay kumain ng mga ganyan. So, ayan. Ano pa ba? Ano pa bang hindi ko nabanggit? So, madaming mga chichirya na sa ata na hindi ko nabanggit. Ano? Ano pa ba? So, yan. Ito yung mga loaded, guys. Ito, ganito. Ang bintahan ko nito ay nineteen. Ito yung mga loaded na malaki. Alam ko, hindi ko nabanggit to eh. Loaded na malalaki, nineteen ang bintahan ko. Ay, nineteen, eighteen pala. Sorry, eighteen. eighteen, tapos Coco Cham eighteen, Moby na magaling ganito, eighteen, eighteen, eighteen. So, ayan. So, din pala tayong chippy, yung maliliit na chippy, ayan. So, bintahan ko naman yan, guys, ay nine pesos. Actually, mga ano na siguro yan, seven plus ang cost niyan. So, wala lang ako dito sa resibo, ano, kasi meron pa nga tayong stocks. Ayan. Tapos, meron din tayong, yung, ito, yung Oishi na malalaki, guys. Ang bintahan ko naman ito, twenty-six. Ang cost nito nasa twenty-three ata, almost twenty-three na. Kaya twenty-six ang bintahan ko. Tapos, ito naman, Oishi opposite. Ang bintahan ko din nito, guys, twenty-six na talaga. So, mga ganun yung presyo, nasa twenty-two plus or twenty-three almost, ganun. So, ano pa ba meron? Ah, tiwi. Ito, guys, tiwi. Ito, mabenta to ganito. Masarap kasi siya. Para siya kasi, guys, para siyang yung Nagaraya. Masarap din siya.
Powder na, powder.
So, yung ganito, ang cost nito eight. Ang bintahan ko ten pesos.
Powder, ayaw mo chili powder.
So, meron pa ba? Yung Moby. Yung Moby na maliliit, yung mga ganito, bintahan ko nito ay eight pesos.
Oo.
So, mga six plus din ang, ang cost nito. So, meron tayong one peso and pang ganon. Ano pa ba meron? Oishi. Yan. Oishi. Oishi na maliliit, guys. Ang bintahan ko nito eight pesos. Tsaka yung shrimp pond. So, yung mga cost nito nasa six plus lang naman. So, yung ibang mga chichirya, wala na ata ako sa <laughs> compare sa inyo. Ano. Meron din ata ito, kiri, eight pesos. Ganun din yung presyo nito. Hindi masyado mabenta sa akin. Kaya medyo tumagal na siya dito. Pero ang expiry nito May pa naman. May twenty. Kaya lang minsan yung kahit hindi na siya inaabot na expire, pag matagal siyang nabebenta, parang makunat na siya. So, yung mga ganyan guys, pag nagsusoli sila sa akin, lalo na pag makunat, okay lang pinapalitan ko yun. Ganon. Kasi uh, hindi naman kasalanan ng bumibili. Ano. So, sa atin kasi yun, minsan uh, naabutan ng tagal ba. So, pwede natin palitan. So, yun lamang guys ang ating mga chichirya. Pero yung mga chichirya ko na nandito sa karton, hindi ko pa nga na-display. Yan, oh. Medyo madami pa tayong chichirya. Yan. So, alam niyo ba, talagang nung kahapon, mga this week guys, parang matumal talaga, no, ang ating benta. Pero, uh, nung, ano ba ngayon, Sabado, nung Friday at saka nung Thursday, naubusan ako ng Alfonso. Yun ang mabenta sa akin. Kaya lang ngayon naubusan na ako. Tatlo, tatlo na yung naghanap sa akin ng Alfonso na wala ako. <laughs> So, kailangan bumili ako ng Alfonso kasi baka may bumili na naman. Ano, sayang ang ating benta. Magkano din ang ating kita sa Alfonso. So, yan. Diba?
Ayan guys, ito ang ating mga chichirya, chichirya sections. Chichirya is life para sa ating mga customer. So, yun guys, ganun ako magpatong ng aking mga chichirya. So, wala na talaga ako yung piso lang talaga, di ba? So, at least kahit paano piso mahigit. Tapos yung sa malalaki naman, uh, two pesos, three pesos. Kasi yun nga, malalaki. Tsaka yung, uh, yung madami naman laman guys, yun po yung dinadagdagan ko ng presyo. Kasi pag ako namili guys, madamihan kasi. Tapos pag nagta-tricycle kami, talagang yung tricycle puno agad dahil lang sa chichirya. So, pag madami ang laman ng, ng tricycle, uh, nadadagdagan po yung ating mga pamasahe. So, syempre guys, isipin din natin yung ating, uh, 'di ba, yung effort sa pamimili. At syempre, uh, yung mga, since, since yung uh, katabi natin mga tindahan ay medyo mataas na sila magbenta, hindi man tayo naki-level sa price nila, at least kahit paano piso, baba tayo. Ano? Pwede rin naman na maki-level tayo ng presyo sa kanila. Huwag lang masyadong mataas. Kung alam naman natin yung presyo ganito lang, na, di ba, yung sakto lang, yung worth lang para dun sa presyo. Yung worth lang dun para dun sa item na yun. Diba? Sakto lang tayo dapat magpatong para mabilis mabenta. Yung tindahan natin. Ayan. Mausok. So, medyo puno ang ating tindahan kasi kakagrocery lang natin. Ayan. So, yung iba na-display ko na. Tapos yung iba na itago ko kasi para hindi nga makalat dito guys sa baba ng ating sahig. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.